Alright mga boss, good morning. Update muna dito sa ating mga pasisiw. Kasi po sila ngayon ay 15 days old na. Ayan o. So ito yung hinahawakan ko ngayon is yung ating green leg na Raptor sweater cross sa Boston. Green leg. Sana ito ay ano, lalaki. Pero feeling ko ano siya, lalaki. Kasi wala pa kasi siyang balahibo, boss, oh. Ano pa lang, yung pakpak pa lang niya. Tapos medyo dark. Sana lalaki. Ayan. Yung mga kapatid andun, kukumpulan sa gilid. Update update muna mga boss idol kasi merong nagtanong na isang ano natin, isang subscriber natin, yun. May nagtanong na subscriber pala natin mga boss. Napakaganda ng tanong niya mga boss idol para sa mga beginners or sa mga backyard na katulad ko na nagmamanok. So napakaganda talaga ng tanong niya mga bossing idol tungkol sa mga sisiw. So ang tanong niya is kung straight ba daw na 3 araw na nagbibigay ako ng vitamins sa mga sisiw. So shout out pala kay Sir. Ayan, lalagay ko dyan sa screen. Yan si Sir. Salamat po sa comment, pagtatanong. So yung style ko dito mga boss is sa mga ganitong edad na wala pang 1 month, hindi ako nagbibigay ng pamurga. So pinupurga ko sila pag tungtong nila ng isang buwan. Yung binibigay ko lang sa kanila is nagbabacterial flushing lang, tapos vitamins. So hindi ako nagpupurga. After a month na yung purga ko. Pero sa 1 month pataas, ang ginagawa ko naman dyan mga boss is pupurga ako 3 days sunod-sunod sa umaga lang. Sa umaga lang. Tapos after that, tubig naman sa hapon. After 3 days is nagbabacterial flushing ako. So kahit anong gamitin nyo, pwede yon mga bossing, kahit ano. Yung nakasanayan nyo gamitin, pwede yon. Umaga lang din. Tapos in the afternoon, wala na, tubig na, plain water. So straight yan, 3 araw. 3 araw na pagpupurga, 3 araw na bacterial flushing, tapos pagbibigay ng vitamins kasi mga boss, yung tanong niya is Straight ba daw ako na 3 araw nagbibigay ng vitamins? Sa akin mga boss idol, 10 days ako nagbibigay ng vitamins. So 3 days na pagpurga, 3 days na bacterial flushing, tapos 10 days na vitamins sa mga 1 month old. Kasi hindi ako nagpupurga sa mga ganitong edad. Sa mga 1 month old pataas na. So, okay naman sa akin yung kinalabasan mga bossing idol. Wala namang problema sa akin kasi yun, napakaganda din ng katawan ng mga sisiw. Talagang hindi mo, pag hinawakan mo yung sisiw, walang ano, walang, hindi mo masyadong ma-feel yung buto sa ilalim, yung pitso ba. Talagang bilog na bilog yung sisiw. Tapos pinapanatili ko lang sila dito sa brooder ng isang buwan dito. So yan, iniilawan ko yan. Tapos sa gabi iniilawan ko yan, sa umaga walang ilaw. So yun yung paraan ko mga bossing idol. 10 days ako nagbibigay ng vitamins. After 10 days, plain water naman. Hanggang sa matapos yung isang buwan. Tapos pagtungtong ng isang buwan, balik ulit sa pagpurga. So monthly kasi ako nagpupurga mga bossing idol. So ganun yung sistema ko. Every breeder naman mga boss idol may iba't ibang paraan, may iba't ibang sistema na ginagamit sa backyard nila or sa manukan nila. So sa akin, ganun yung sa akin, sir, yung nagtanong. So ganun yung sistema ko dito sa aking maliit na backyard. So okay naman pag ginaya mo yung sa iba, walang problema, ginaya mo yung sa akin, or kahit hindi mo gayahin sa akin, walang problema, basta lumaki lang ng okay yung sisiw na healthy, hindi nagkakasipon. Kasi hindi mo kasi masabi mga boss idol na hindi magkakasipon yung sisiw, lalong-lalo na pag inulan tapos backyard breeder ka, hindi ka kumpleto sa facilities, so mahihirapan ka talaga. So dito naman sa akin is ginagawan ko ng paraan para hindi talaga sila magkasipon, na nagbibigay lang ako ng vitamin sa kanila. Tapos ito, sarado to sa gabi, walang kita, sarado lahat yan sa gabi. Yung open is yung sa ilalim lang para lumusot yung mga ipot. So yun lang yung akin mga boss idol. Sana nasagot ko yung tanong mo. Ayan o, nandito tayo sa ilalim ng aking brooder, ay tapat ng aking brooder. So yun boss, thank you.